So ayun, magandang hapon guys. Andito kami ngayon kasalukuyan sa tinatawag naming maliit na payag kung sa Bisaya. Dito kami mag-overnight. Isang hamon sa amin ngayon ay wala kaming ulam. So, me and my assistant <laughs> ay mangingisda kami guys.
Assistant lang guys.
Nagdala ko ng assistant dito siyempre. Yun yung pinakahamon namin dahil wala kaming ulam nga at mangingisda kami. So try natin mamaya, kasama siya, mangingisda. Woohoo! Let's go!
Yan guys. Talaga naman. Wala pa si Papa. Ako lang mag-isa dito. So natatakot na ako guys kasi dilim na, madilim na talaga. <laughs> Hindi ako sanay sa ganitong lugar. Ayan. Nasa ano kasi pa tayo guys, nasa gitna ng dagat. At yung kubo na ating matulugan ngayong gabi. Natatakot ako dito guys, baka may mumo. <laughs> Wala pa talaga si Papa guys. Oh my God. Ayan guys, wala pa talaga. So ayan. Tingnan nyo guys. Ayan. Kagawa na tayo ng apoy, di ba? Shuming! Shuming! <laughs>
Gas wa?
Ayan na guys, ha?
Wala gas.
Oh my God! Paano na yan?
Kandila na lang yung binili ko.
Kandila?
Opo.
Apoy na yan. Guys, yung dala niya.
Kandila na lang.
Kandela.
Wala nang iba eh.
<laughs> Ba't ang tagal mo?
Naghanap ko
Takot na takot na ako dito. <laughs>
<laughs> ng gas. Ng kerosene, so wala. Ito na lang yung binili na natin. Binili ko. At least may liwanag tayo dito maya.
Okay.
At may flashlight pa naman tayo. So pwede na. So ngayon, umpisa na yung sinasabi ko kanina na wala kaming ulam. Eh, tara, mangisda na tayo. <laughs> Buong buhay ni Wifey ay ngayon lang siya nakasama na mangisda at gabi pa. Medyo matumal nga yung hulihan namin ng isda dito dahil nga banning period, eh, panahon ng pangingitlog ng mga isda, so nasa bandang malalim sila. Nakaka-enjoy lang isipin dahil kasama mo mismo yung asawa mo na mangisda ng gabi para may maulam kami sa hapunan. Buti na lang sa may bandang unahan ay nakahuli na rin kami ng mga danggit, mga ilang danggit. So nabuhayan kami ng loob dahil nga malalim na yung gabi at wala pa kaming huli. So sobrang saya namin dahil nakita namin yung mga malalaking danggit na pwedeng ulamin. Hindi biro yung pagsama niya dito dahil medyo maalon-alon ito. So parang nasusuka siya, tinitiis niya lang dahil nga andun na kami sa dagat mismo. Kaya tiis-tiis lang daw. So katagalan, habang naghihila kami, medyo meron na yung napapakita mga iilang danggit na buhayan na naman kami ng loob dahil alam namin mismo na may makakain na kami, may pang-ulam na kami sa hapunan namin.
Okay. Wow. Kilaw-kilaw tayo ngayon.
Yes, ito na yung huli namin. <laughs> Bali, dalawang hilaan to.
Worth it ang pagod, guys. May nahuli. <laughs>
Oo.
Di ba? Ang sarap-sarap ang tawag.
Dalawa yung malalaki.
Anong tawag niyan?
Katambak to sa Bisaya eh. So yung gagawin natin ngayon ay siyempre magkilaw tayo dahil sobrang fresh. Let's go! So ito na yung kinilaw namin guys. Huli namin kanina. So madami-dami to. Woohoo!
Ubusin.
Grabe yung ulan. So Lord, thank you ang business food. Amen.
Amen.
Kain tayo guys. Maraming kinilaw namin. Let's go. Hi! Good See you tomorrow.
Bye!
Bye-bye. Woohoo! Sleep well. Good morning guys. <laughs> Nagising kami ngayon. Ay kanina mga 3 AM Gumising kami dahil naglatag ako ng lambat dito sa gilid lang ng payag.
Oo.
So this time nagkakape kami. Hinihintay na lang namin, hindi na lang kami bumalik. Hindi na lang kami bumalik matulog. Naghintay na lang kami na ng umaga dahil hihilain yung lambat kinabukasan mga 6 AM. So alanganin na kayo matulog. So nagkakape na lang kami. Yan! Woohoo! <laughs> Guys, yung kape. Kita niyo yung ilaw namin, pansamantala. Yun yung binili ko kahapon, kandila. Lapit ang maubos. So natulog kami kagabi na walang ilaw. Dahil napabayaan namin yung isa. Pagkagising namin kaya na 3 AM, wala na. <laughs> Wala nang dilim, sobrang dilim. So, kape tayo guys. Kape tayo. Woo! So, ito yung oras ngayon, 4:51. So, halos isang oras na kaming gising. Salamat dahil dalawang hatakan namin ng lambat kagabi. Buti na lang, may huli kami. So, yun, maraming kinilaw. Woohoo! Di ba? Ganyan lang buhay-buhay. Dapat enjoy lang.
Correct.
<laughs> Oo. So yan, good morning guys. Magandang umaga sa lahat. Makulimlim yung panahon ngayon dahil lakas talaga yung ulan, magdamag. Yung sinabi ko kanina na naglatak ako ng lambat ng 3 AM. So oras na para hilain natin yung lambat. Total, malapit lang naman dito. Nasa gilid lang nitong payag na tinatawag namin. So hilain na namin ngayon. Sana ay marami tayong mahuli dahil yun yung magsisilbing ulamin natin sa umagahan. <laughs> Let's go! Maliit lang yung huli namin at natinik pa siya ng danggit. Grabe! Namaga na yung daliri niya kasi natinik yung paghila namin ng lambat. So hindi ko na na-video dahil wala nang maghawak ng kamera. Naghihila pa ko ng lambat. Ayun guys, sobrang ulan dito. Kita nyo naman, sobrang ginaw. <laughs> Ito na guys, yung paksiw. Ito talaga yung pinakamasarap dito. Yung tinatawag sa amin na bihod. Sarap. Let's eat! So ito yung huli namin. Maliit lang, hindi karamihan pero masarap na, okay na. Yung tinik mo, sakit pa.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.